Arestado ang isang wanted person sa isinagawang operasyon ng Iligan City PNP sa Purok 3, Barangay Saray, Iligan City nito lamang ika-31 ng Marso taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Neil Mark Panes, Station Commander ng Iligan City Police Station 5 ang suspect na si alias Inday, 60 anyos at residente ng nasabing lugar. Bandang alas 10:18 ng umaga na isinagawa ang operasyon na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto sa suspect sa kasong theft na may rekomendang piyansa na 10,000 pesos.
Gihangyo ang ato ang fellow Iliganons, no, nga unta mopadayon kamo sa pagsuporta sa ato ang kapulisan ug mosunod kita sa ato ang mga balaod ug ato ang mga ordinansa aron na mahimong hapsay ang ato ang syudad, ang atong dakbayan.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.